Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman at meron na naman akong bagong ibabahagi sa inyo mga bro na isang teknik sa ating Bluetooth speaker mga bro. Ayan, napakaliit na bagay mga bro pero napakahalaga dito sa ating Bluetooth speaker para mapag-power natin itong ating Bluetooth speaker. Okay, so bali ang problema ng Bluetooth speaker na ito mga bro ay uh, sabi ng may-ari ay bigla na lang daw nawala ng power. At nung i-charge nila, nawala na yung kanyang power. Ayan. Tapos kahit ulit-ulitin nilang i-power dito sa kanyang volume ay ay-, ayaw na raw. Okay, so kinargahan ko muna, nag-charge naman yung kanyang battery oh. Naka-red naman siya. Ayun oh. Ayun mga bro, naka-red naman siya. Ang problema, ayaw na mag-power. Bale ang model nga pala nito mga bro ay D S Y eight eight zero two. Yan yung kanyang model. Okay, papakita natin sa inyo mga bro na talagang ayaw mag-power. Power natin. Ayan. So wala siyang display. Hindi lumalabas yung kanyang display dito sa kanyang ano display. Okay. So ang mangyayari, bubuksan natin. Alamin natin kung ano ang problema. Okay, tanggalin muna natin yung charger. Ayan. So buksan natin. Okay, nabuksan na natin mga bro. Ayan, tuklapin natin. Ayan, check natin yung laman ng kanyang battery. Yun yung unang step natin. Okay, i-on natin mga bro yung tester natin sa D C. Check natin, baka naman mahina yung kanyang battery kaya ayaw niya mag-power. Okay, mayroon siyang four point two mga bro. Malakas yung kanyang battery, full charge. Ayan. So, i-check natin mga bro kung nasusuplayan yung amplifier niya. Baliktarin natin. Kung mahirap ah. Tanggalin muna natin yung isang socket na ito. Yan. Okay, paikutin natin mga bro dahil hindi maiano.
Okay, check natin mga bro yung voltahe niya kung nakakarating sa kanyang amplifier. Ayan yung mga uh, dalawang I C na yan. Tapos mamaya mga bro ay gagawin tayo sa supply ng kanyang Bluetooth module kung nasusuplayan ba ng three point seven yung ating uh, Bluetooth module. So ayan, naka D C pa rin yung ating tester. Kang malabo ah. Ayan. Tusok lang natin sa negative tong kwan mga bro. Test probe natin tapos testerin natin kung nasusuplayan yung amplifier. Ayun. Oops. Wala mga bro. I-kwan pala natin, i-power natin. Ay, naka-power na. So check natin ulit. Ayun, mayroon siyang four point two. Ayan. May supply yung ating amplifier. Check natin sa kabila. Ayun, mayroon siyang four point two. Check naman natin mga bro dun sa regulator na anim ang paa. So focus natin doon sa anim ang paa. Kalipat natin yung ano natin, tester natin. Ganyan na lang natin. Okay, bali yun mga bro yung regulator natin na anim ang paa. Bali ang i-check nyo doon na paa niya mga bro ay yung bandang papunta sa Bluetooth module natin. Yung papunta dito mga bro, yung I C na maliit na yun, oh. Ayun. So medyo focus natin. Ayan yung I C na yan, oh. Table I C na maliit na maliliit yung kanyang paa, mapino. Okay. So ayun yung kan natin, regulator natin. Sa kabila niya mga bro ay tatlo ang paa. Tapos sa kabila naman ay tatlo din. Okay. Check natin.
Yan. Tusok natin sa negative yung test probe natin sa ground. Tapos tusukin natin kung nakakarating dun yung four point two. Ayun, may mayroon siyang kwan mga bro, four point one. Okay, so kapag gaganyan ang problema niya mga bro ay uh, kahit anong gawin nyo, hindi nyo mapag-power. Ang gagawin nyo, yung regulator na yon, yung maliit na regulator na yon mga bro, di ba yung tatlong paa niya na papunta doon sa ano module I C, ayun o, yun yung tutusukin nyo. So medyo i-focus natin. Teka lang mga bro, i-focus natin para makita nyo. Ayan mga bro, kung mapapansin nyo sa bandang kanan, gawing kanan, yung tatlong paa, ang tutusukin nyo dyan yung gitna sa kabandang taas. Yung baba, wag yun. Basta bandang taas. So kaya tutusukin natin mga bro, pagkukunikin natin yung gitna sa kabandang taas kung magpa-power siya. Okay, so naka-on na mga bro yung kwan ah. Teka lang, i-on natin yung kanyang volume. Ay, naka-on na, ulitin natin. Ayan. So i-focus natin ulit para makita nyo. Ayan, bali ang tutusukin natin dito mga bro, yun yung dalawang paa niya, yung gitna sa kabandang taas.
Bluetooth, Bluetooth mode.
Ayun. So nachamba natin mga bro, nagpower, ayun oh. So ulitin natin. Ulitin natin.
Bluetooth mode.
Ayun. So ang gagawin natin ngayon mga bro ay kuha tayo ng panghinang natin. Yung matulis na panghinang. Painit natin yung panghinang natin. Okay, mainit na yung panghinang natin mga bro. Ayan, subukan natin pagkunikin yun. Yan, pagkukunikin natin yung gitna sa kabandang taas. So para makasigurado tayo mga bro, tanggalin natin yung battery ng ating Bluetooth speaker. Iwas ground. Yan, hugutin muna natin to. Yan, tanggalin muna natin. Yan. Okay. Pagkunikin natin.
So tanggalin muna natin yung sakit at gipit. Ito sakit ng ano module o sakit ng ano niya display. Okay. So pag-connectin natin mga bro. Ayan, kung mapapansin niyo, yan o, yan yan. Yan sa bandang gitna sa kataas. So applyan natin yung tip natin. Okay, nahinang na natin mga bro, subukan natin. Ilagay natin yung kanyang battery. Okay. Okay, subukan natin.
Bluetooth mode.
Ayun. So patayin natin. Ulitin natin mga bro. I-atras natin yung camera natin. So lagay natin yung ano niya, sakit ng display. Okay. So ipaharap natin ngayon. Itignan natin kung magpa-power, kung may display. Ayun.
Bluetooth mode.
Ayos. Naka-display na mga bro. Ayos na. Subukan natin ngayon kwan, i-Bluetooth. Okay, babalik na natin mga bro yung mga ano niya, tornilyo niya. Okay, na-connect na natin mga bro sa Bluetooth. Bali ang kanyang model ay D S Y eight eight zero two. Ayun. So ayan, naka-connect na siya. O, ayan o. Ayan. Okay, pair natin mga bro. Ayun. Pair. Ayun. Testingin natin. Hanap tayo ng tugtog. Testing natin.
Hard for me to say I'm sorry. I just want you to stay.